Good morning everyone. Ayan, today is Sunday. Ayan, good morning. Maaga tayo bumaba guys para magkape and uh, mag-prepare. Kasi nga today is Sunday, so tayo po ay magcha-church. Pagbaba ko, kasunod ko na yung pusa na yan, oh. And ang ating kape, ang ating favorite na coffee, D X N Lengshi Coffee. Magtitimpla na tayo ng kape guys. Tapos, pakakainin na natin to. Lagi ko yung kasama guys. Kapag ako bumaba, bababa na rin yan. Hanggat hindi ako bumababa, hindi rin yan siya bababa. Nandun yan sa, sa taas. Tapos, pag naupo na ako dito, ayan na siya. Diyan siya sa table.
Guys, kakauwi ko lang, galing ako sa church at grabe yung nadatnan ko dito sa bahay. Grabe, grabing baha. As in. Ayan.
Yan yung kisu- kusina namin guys. Eto na naman siya. Tumulo na naman siya. Makita nyo yan dyan. Ayan. Eto sa baba, bahang-baha na. Ayan, nandiyan yung mga basahan inilagay ng aking kasamang bata. Para siguro naisip niya para matuyo. Pero hindi naman niya yan kayang harangan ng mga basa-basahan. Kasi ang uh, tubig ay nanggagaling sa taas. So pababa yan. Hindi naman pwedeng harangan. Lalo na kanina na sobrang lakas talaga ng ulan nung nandun kami sa church. Actually, matagal na itong problema dito sa aking uh, inuupahan na apartment. And matagal ko na rin itong uh, sinabi dun sa may-ari ng bahay. Kaso ay uh, wala silang action para matigil to. At uh, syempre kapag umuulan lang naman, saka ito tumutulo. <laughs> Okay, guys. Ayan, itong hagdan tingnan nyo, basang-basa na yan. And dito tayo sa kabilang kwarto. Papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari dito sa kabilang kwarto. Sobrang uh, nadismaya ako kasi nga, alam nyo ba yung galing ako sa church tapos hindi kasi ako kumain ng agahan. Pagdating ko syempre gutom na ako tapos ganito yung madadatnan ko. Eto, mga paninda kong bag yan. Nandito yan kasi ito yung live selling room ko. Ayan, dito sa taas, ayan, tumutulo na, makita nyo yan, tubig yan. Siguro ang problema nito guys ay dun sa taas yung waterproofing. So, kailangan siguro lagyan uli ng waterproofing. And eto dito sa ano, dito sa gilid niya, ayan, tumulay ang, ang tubig. So, lahat ng mga paninda ko nabasa. Yung mga nakahanger na yan, mga paninda ko yan guys. Ayan, yan yung mga inilalive ko. Tapos, ito may mayroon pa ako ditong pang-pa-ship. Yan yung nasa karton na yan, paninda ko pa rin yan. Mga hindi nakahanger kasi yung iba ay hindi ko naman inihahanger. So, nasa karton lang siya dyan sa baba. So, mga basa din yan. So, mapipilitan tayo na labhan siya uli. Tapos, saka natin ihanger para ibenta. Ano?
So, tingnan nyo yung baba, sobrang baha na, bahang-baha siya dyan. Kasi nga, ang lakas ng ulan kanina, talagang as in bumuhos yung ulan. So, bumuhos din dito sa kabilang kwarto. Ayan, no, tingnan nyo, grabe oh. Talagang buong ano eh, buong, ah, taas ay basa, pati yan sa mga pintuan. Siguro ano, epekto to nung nakaraang bagyo, kasi nung bagyo ay, ah, baka may mga dumi-dumi o may mga dahon-dahon na nandyan sa taas, kaso hindi naman nalinisan yung taas. So baka naharangan yung daanan ng tubig doon, kaya yan, ah, hindi makaagos yung tubig. Ayan o, itong, to, itong bag na to guys ay paninda ko to. Sobrang basa kasi nga, ah, nakapatong to dito. So pagbagsak ng tubig, so dyan lahat yung, ah, diretso niya. Kaya yan, basang-basa yung ating mga paninda. Yung ibang mga bag, naka-plastic naman yan guys. Hindi ko lang alam kung, ah, basa talaga ang loob o sana hanggang ano lang, sa plastic lang para hindi naman tayo malugi kasi hindi ko pa yan nabibenta lahat. Siyempre may puhunan din yan. Nakakalungkot lang talaga na makita mo na ganito yung, ah, sitwasyon natin. Yan, pati mga paninda natin nababasa. Ayan, hindi ko naman sukat akalain guys na tutulo dito sa kabilang kwarto kasi nung nakaraang bagyo nga, eh hindi naman tumulo dito. Actually, ang tumulang, tumulo lang dito yung mga gilid. Mga gilid-gilid, may mga tulo na talaga yan nung nakaraang bagyo. Pero dito sa gitna, ayan, hindi naman yan na tumulo. So ngayon lang. At nagkataon pa na wala ako dito sa bahay, kaya hindi ko naiiwas yung mga mababasa. Yan. So, pinagtatanggal ko lang muna dito para huwag mababad sa tubig kasi puro tubig na tong ano, divider na to. Tapos, mamaya ko na uli aayusin kasi babalik pa ako sa church ng alas dos. Hindi pa rin ako kumain. So, kailangan ko munang kumain. Halo-halo talaga yung emosyon ko, guys. Yung gutom, tapos yung, ah, pagkadismaya ko, and then panghihinayang ko dito sa aking mga paninda. Baka kasi masira na, tapos hindi ko na maibenta. Pero sana wag naman. So, ayan. Kaya habang ano, habang, ah, nandito pa ako, ah, tanggalin ko muna. Tapos ito, mga nabasa na papel ito sa L B C. Dahil ito ay, ah, pinipirmahan ko na, pinipilapan ko na pag magpapaship ako para mas mabilis ang transaction. Pagdating ko sa L B C, iano ko na lang yan, iabot ko na lang. And then, ayan, naasikasuhin na tayo doon. So, mas mabilis, hindi na ako pila-pila. Kaya lang, ayan, nabasa nga. Dahil, ah, hindi natin naiiwas tong mga mababasa kanina. At hindi ko rin naman talaga sukat akalain, guys, na, ah, tutulo dito. So, ayan, linisin ko muna ito, guys. Tanggalin muna lahat isa-isa. Tapos, ah, patuyuin.
At uh, hindi ko na uh, muna gagalawin yung iba, yung mga damit. Yung uh, mga nakahanger, ayan, matutuyo din naman yan. Pero kailangan labhan kasi babaho yan. Ayan, tingnan nyo tong uh, ibabaw. Sobrang basa talaga. Ayan, sana mamaya ay uh, huwag nang umulan kasi aalis nga ako. So baka pagbalik ko ay uh, para na namang ano dito, dagat. Di ba? Parang dagat na bahang-baha kasi mahirap talaga kapag walang tao at uh, biglang uh, bumuhos yung ulan tapos tumulo dito sa kwarto. Yan yung mga gamit. Maraming mga gamit dito kasi guys na nakatambak at uh, hindi naman agad tumatutuyo dahil ulan ng ulan dito sa Daet ngayon. So mahihirapan din tayo na patuyuin kung may mga banga, may mga mababasa dito. Kagaya itong mga nakahanger na damit na to, mga bag, mga basa yan guys. Sana lang ay wag masira itong mga bag na to at uh, mapatuyo din natin agad. Yung mga damit, ayan, malalabhan naman natin yan. And ano natin yan, ay da-downy and then uh, ida-dryer ko na lang para mas mabilis. So ayan, yan muna yung ating update sa linggong ito. Ayan, today is Sunday na kasi guys. At ayun, syempre, unahin muna natin ng pagbalik sa church and uh, ilaan ko muna yung buong isang araw sa paglilingkod at pagpupuri sa Panginoon. May mga ganito mang sitwasyon. Pero, ayan, wag natin kakalimutan na unahin pa rin ang Panginoon. Mamaya na to makapaghihintayan and uh, maayos din natin yan mamaya. Medyo ano lang talaga, naghalo-halo yung emosyon ko pagdating kanina. Dahil uh, hindi ko sukat akalain na ganito yung madadatnan ko. Thank you so much guys sa lahat ng nanood ng aking video. Ayan, babay na muna at uh, gagawin ko muna tong uh, mga gawain dito. Tapos, uh, bukas ulit guys, update ko kayo kung ano nang nangyari or kung hindi na ba tumulo ito. Tingnan nyo tong pinipiga ko na to. Oh. Sobrang daming tubig sa ibabaw ng aking uh, divider.